So yun mga tropa, opening soon ang ating MadieMED Pharmacy. Dito lang yan matatagpuan sa may two three three General Luna Street, Concepcion, Malabon. Ayan o. Malapit lang siya sa Burgos, Villonco, Mabini. Tapat ng Hera. So shoutout nga pala sa lahat ng mga tropa dyan. Kailangan ng gamot. Soon to serve. <laughs> MadieMED Pharmacy. So, sisimulan na natin tong uh, first vlog na to. Ang the making ng MadieMED Pharmacy. Almost kompleto na tayo sa lahat ng papeles. Uh, supplier na lang tayo. Pagkatapos ng supplier, eh, saka construction. Ito nga pala yung pwesto dito. Kaya lang may naka-tenant pa eh. Pero alis na yan ng February, ito. So coming soon, makakapag-construct na rin tayo. Marami tayong pagkagawa pa. So, matindi-tinding tosgas to mga tropa. So, abangan nyo na lang sa ating next vlog, okay? Goodbye.